Terus, terus. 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 Makita ko kagre, yung tatlo na yun.
<laughs> Kaya pwede pa nagsisingko yun pa eh. Sigurado ko hinihintay tayo mga ganun eh. Pag, pagka nakakit kayo doon, babalik na akong gano'n. Sakto yan.
Eh, pag nagkakarga na, tsaka kabulay.
<laughs>
Oo, oh, nagkarga na marami, sigurado.
Kahit palo lang yun eh. Dali doon yun eh.
Oo, oh, kahit wala, hindi na ano.
Ay. Huh. Oh. Teka lang daw, teka lang daw. Ano, kinto mo raw. Ah, na sa may pag-akyat. Huh. Huh. Ayan tayo. Pag-akyat.
Eto. Ayan na, kinuha na nila yung ano. Kalabaw. <laughs> Kinuha na nila yung kariton. <laughs> Nila alam, babalik ako dun. <laughs> Ito na mga kakri, ano na pangalan niya Kuya Arman?
Eh, Totoy Buwang.
Oh, Totoy Buwang. <laughs> Ito na, bakbakan na to. <sighs> Grabe, napakainit.
Pangalan pa lang ano. Pangalan pa lang, panalo na.
Paliguan lang ni Kuya Arman para makapahinga siya. Ayun na, nagsisingkaw na sila. <laughs> Ito na mga kakri, Totoy Buwang! Bali, wala naman kay Totoy Buwang yan. Boy, ano pangalan yan? Boy Honor? Ha? Ay, si Yokohama ba yan? <laughs> Yokohama! Ay, bali, wala naman kay Yokohama yan. Ha? Eto na may bulo ni... Ah, baka makuryente ka dyan, Kuya Special ah. Yaman naman ni kami siya. Ano-ano lang ito, nakapamewang lang. <laughs> Nakapamewang lang, ah. Alam na. Kayang-kaya naman yan ni... Ni Bulo. <laughs> Ito si Special. Si Yokohama ay. Si Makmak. Yabang nun, wala pang driver ah. <laughs> Ano kami sa'yo, dito na lang ako ah. Babalikan ko yun. Ayun o, nagsingkaw na eh.
Kaya rin dado, sa pura lang baka.
Oo, oh, nagsingkaw na. Ito na nga, si Lupin. Kayang-kaya naman ni Lupin yan.
Pamalaglag dun, oh, kaya pala.
Ah, kakri, team bahog. Ah.